Hi guys! Good morning and thank you for watching Buhay sa Dubai twenty fifteen, my daily vlog again today. Ngayon guys is special po yung daily vlog na meron ako. It's because it's my day off and at the same time, eh, magsusundo po ako ng dalawang followers ko from Philippines to Singapore to Dubai. Kaya ito, wala pa akong masyadong tulog. Pero kailangan ko na mag-lunch.
At Creek platform.
Alin ba? <laughs> Ah, grabe, puro flowers. Okay, so ito naglilipat na ng bahay. Sana pang huling lipat na ng bahay ito. My goodness, pang ilan na ba to? Pang-apat? Yeah. Okay. Ayoko nang lumipat. And then later, siguro after an hour, kailangan ko pumunta sa Terminal one para magsundungan ng dalawang follower ko na mag-asawa. And then ihatid ko sila sa bahay na titirhan nila. Tapos ayusin yung mga anything na kailangan nila doon. Then try ko na lumabas kami, baka pwede kami mag-tsaa-tsaa somewhere. Sasama ko kayo, okay? Alam mo ito yung tsura na walang pahinga, wala pang tulog. Pero ang saya. Wow! Saan ka na? Ano na? <laughs> Wow!
Tol, mabuti ng tissue.
Ano? Video mo? Uy! Nag-
Naka-phone pala yun.
<laughs> Sorry, makapagmura lang eh, no? Naantok na ako. Ano ba? Kuhanan ako ng tissue?
Ate, <laughs> ano, anong restaurant nga to?
Eat well.
I, ano? Eat well. <laughs> So, eat well, guys.
Ay, eat and drink. Or
<laughs> Pero ano sa anong lahi?
Pakistan.
Okay naman pasado. Ano, sa akin okay lasa niya. Panalo. Asan yung chicken?
Serbisyo lang hindi.
Oh, yun lang problema kasi hindi marunong magsalita ng English. I am late. Na-late ako. Hindi, video to. Nandito na sila. Finally! After two years.
Oh my God.
<laughs> Last trip na po kasi ito ng metro kaya. Okay, so finally nahatid ko na sila dito sa bahay. Sila yung titira doon sa bahay na aalisan ko. Kaya, ayun. Okay na. Uwi na ako. It's already one A M. Pahinga din. Tapos babalik ako sa kanila tomorrow. Para tulungan sa mga kailanganin pa nila, saan sila pupunta, anong gagawin nila, saan sila mamimili and all.
پیسې ور مو پسې راونوتې، پته نه څه ماشین رانه وخوړه که څه حساب ده.
Antok na ako.
کرړ واپس.
Ano nilalagay sa mukha mo?
Nivea.
Wala.
Oh my God, may fries.
Wherever you are. Nanonood kami ng
Sino sa Ate Joy, baka gusto.
Fast and the Furious seven. Pero inaantok na talaga ako.